Magandang hapon, ito ang News T V Live. Nagsagawa ngayong umaga ng misa sa loob ng pagawaan ng tsinelas ng Kentex Manufacturing sa Valenzuela City. Bilang pag-alala po yan sa ikaapat na pung araw ng trahedya sa pagawaan kung saan mahigit pitumpung tao ang nasawi sa sunog. Binasbasan din ng pari ang loob ng pagawaan at nagtirik ng kandila ang dumalong nakaligtas sa mga empleyado at kaanak ng mga biktima. Ilang militanteng grupo rin ang nakatakdang pumunta roon ngayong araw para gumawa ng mural sa pader bilang pag-alala sa mga nasawi. Pinatawan na ng mga multa at sinampahan ng reklamo ang mga may-ari ng Kentex Manufacturing. Gayun din ang ahensya ng mga manggagawa na C J C Manpower Services. Nasunog ang nasabing pabrika noong May thirteen matapos mag-welding daw ang isang manggagawa sa loob at matalsikan ng spark nito ang nakaimbak na mga kemikal doon. Pitumpu't dalawa ang nasawi. Karamihan ay mga manggagawang hindi umano nakatanggap ng karampatang sweldo at mga benepisyo.